Bago pa man matamasa ni Neri Naig ang tahimik at maginhawang buhay na kasama ang kanyang pamilya at bago pa siya maging matagumpay na negosyante, dumaan muna siya sa maraming kontrobersya at pagsubok na sumubok sa kanyang tibay at kakayahan bilang isang individual. Gayunpaman, isang bagong kontrobersya ngayon ang muling gumulat kay Neri at sa publiko. Sino nga ba si Neri Naig? The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Neri Naig. Neri's challenging and colorful quest into the world of showbiz. Si Neriza Garcia Naig Miranda, mas kilala bilang si Neri Naig, ay isinilang noong September 7, 1985. Isa siya sa mga na-discover na talento ng ABS-CBN noong 2004 matapos sumali sa Star Circle Quest. Sa kabila ng matinding kompetisyon, si Neri ay nagtapos bilang 6th runner-up. Ang Star Circle Quest ay isang mahalagang yugto sa buhay ni Neri. Siya ang huling quester na natanggal bago ang Magic Circle of Five. Ang karanasan niya sa kompetisyon ay nagbigay sa kanya ng mahalagang pagsasanay at exposure na naging pundasyon ng kanyang karera. Matapos ang kanyang stint sa Star Circle Quest, unti-unting bumuo si Neri ng pangalan sa industriya sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga supporting roles sa mga teleserye at pelikula ng ABS-CBN. Naging bahagi siya ng mga kilalang palabas tulad ng SCQ Reload, Okay Ako Kilig Ako, Ang Panday, Sana Maulit Muli, Isabela at Immortal. Isa rin siya sa mga cast ng The Legal Wife. Matapos ang ilang taon ng aktibong pagganap, pansamantalang nawala si Neri sa showbiz. Gayunpaman, hindi natigil ang kanyang hangarin na magpatuloy ang kanyang karera. Sa tulong ng kanyang manager na si Boy Abunda, nagsimula siya magplano ng isang matagumpay na pagbabalik. Neri is a wise homemaker with many businesses. Si Neri ay hindi lamang isang aktres na minahal ng marami, kundi isa ring inspirasyon sa pagiging isang mapagmahal na ina, supportive na asawa at matagumpay na negosyante. Sa likod ng kanyang mga tagumpay, makikita ang kanyang determinasyon, pagiging wais o madiskarte at ang kanyang dedikasyon sa pamilya at negosyo. Noong 2012, sa panahon ng kanyang pahinga mula sa showbiz, isiniwalat ni Neri na siya ay may relasyon sa vocalist ng parokya ni Edgar na si Chito Miranda. Ang kanilang pagmamahalan ay nagdala sa kanila sa altar ng dalawang beses. Una, sa isang civil ceremony noong December 2014 at sumunod ay isang formal wedding sa Tagaytay. Hindi naging madali ang simula ng kanilang buhay mag-asawa. Noong August 2015, nakaranas sa matinding dagok ang mag-asawa na magkaroon ng miscarriage si Neri sa unang pagbubuntis. Subalit ang kanilang pananampalataya at pagmamahal ay nagbigay daan upang magpatuloy sila sa pagbuo ng masayang pamilya. Noong 2016, isinilang ni Neri ang kanilang unang anak na si Miguel Alfonso Omigi. Makalipas ang 5 taon, noong October 2021, ipinakilala naman ng mag-asawa ang kanilang pangalawang anak na si Cash. Sa parehong taon, ipinakilala rin nila ang kanilang anak na si Pia.
Ayon kay Neri at Chito, si Pia ay naging bahagi na ng kanilang pamilya mula nang makilala nila ito at tinanggap siya bilang nakakatandang kapatid nina Miggy at Cash. Isa si Neri sa mga kilalang asawa na talagang nagbibigay ng sorpresa sa kanyang kabiyak. Noong February 7, 2022, sa 47th birthday ni Chito, sinurpresa niya ito ng isang bagong yate na pinangalanang Margarita. Ang yate na ito ay nakadock sa Pico de Loro Beach and Country Club sa Batangas, kung saan mayroon din silang condominium unit. Maliban sa mga tagumpay sa negosyo, nakilala rin si Neri sa kanyang pagiging praktikal na ina. Noong September 10, 2023, ibinahagi niya ang kanyang 1,000 pesos weekly meal plan para sa mga abalang ina. Ang nasabing menu ay naglalaman ng mga pagkaing maaaring ihanda mula agahan hanggang hapunan. Ngunit umani ito ng magkahalong reaksyon mula sa netizens. Marami ang nagduda kung paano magkakasya ang 1,000 piso sa isang linggong pagkain. Sa kabila ng mga batikos, dinipensahan ni Neri ang kanyang post. Ipinaliwanag niya na ang ilan sa mga sangkap tulad ng gulay ay galing sa kanilang sariling garden at ang itlog ay mula sa kanilang poultry. Sinabi pa niya na siya ay galing sa hirap kaya alam niyang dumiskarte sa buhay. Nagbigay rin ng suporta si Chito sa kanyang asawa. Ayon sa kanya, ang intensyon ni Neri ay makatulong sa mga gustong matutong magtipid at hindi upang ipagyabang. Sinabi rin niya na ang meal plan ay ginawa ng may kasiyahan ngunit maaaring maging gabay sa mga nangangailangan nito. Bukod sa kanyang pagiging hands-on na ina at asawa, si Neri ay kilala rin bilang isang matagumpay na negosyante. Ilan sa kanyang mga negosyo ay ang Neri's Gourmet Tuyo, ang isa sa kanyang unang negosyo na nagbigay sa kanya ng inspirasyon na palawakin pa ang kanyang portfolio. Very Neri, isang brand ng beddings at sleepwear. Jijo Samgyupsal, isang Korean barbecue restaurant sa Cebu na co-owned niya at ni Chito. Amare La Cucina, Italian restaurant kung saan may mga shares din sila ni Chito. Miranda's Rest House at Neri's Cottage, mga paupahang ari-arian sa Alfonso, Cavite. Hillside House, isa pang property for rent sa Baguio. Isa rin sa mga pinakabagong negosyo ni Neri ay ang kanyang beauty salon na kanyang inako noong ito ay malapit ng magsara. Noong October 2023, idinagdag din Neri sa kanyang mga kredensyal ang pagiging isang author matapos mailathala ang kanyang aklat na Wais na Misis, The Wise Homemaker. Sa aklat na ito, ibinahagi niya ang kanyang mga kwento ng tagumpay, diskarte at mga aral sa buhay na maaaring magsilbing gabay sa iba pang kababaihan. Si Neri ay isang huwarang ina, mapagmahal na asawa at matagumpay na negosyante. The past and present controversies faced by Neri. Noong August 2013, isang matinding kontrobersya ang yumanig kay Neri at sa kanyang kasintahan pa noon na si Chito Miranda. Kumalat ang tatlong video snippet na nagpakita kay Chito kasama ang iba't ibang babae sa YouTube. Bagamat agad na tinanggal ang dalawa sa mga video, nanatili sa internet ang video ni Neri at Chito na naging laman ng iba't ibang vlogs at social media platforms.
Ayon kay Chito, ninakaw ang kanyang hard drive matapos pasukin ang kanilang bahay. Naglalaman ito ng mga personal file, kabilang ang kontrobersyal na video. Sa Facebook page ng parokya ni Edgar at sa Instagram account ni Chito, inihayag niya ang kanyang kalungkutan sa insidente at humingi ng paumanhin sa kanilang mga pamilya. Hindi nagtagal, isang mas mahabang video na may graphic content ang kumalat muli sa Facebook. Sa kabila nito, nanatiling matatag sina Neri at Chito, hinaharap ang mga pagsubok na dulot ng iskandalo. Matapos ang iskandalo, ipinakita ni Neri at Chito na hindi sila basta-basta magpapadaig sa mga hamon. Noong 2014, naging viral ang isang music video-inspired wedding proposal ni Chito kay Neri. Pinuri ng mga fans ang sweet na gesture na ito at naging simbolo ito ng pagmamahalan at pagtitiis ng magkasintahan. Sa parehong taon, ikinasal sila ng dalawang beses. Ang kanilang kasal ay nagpatunay na kaya nilang lagpasan ang anumang pagsubok basta't magkasama. Noong February 2016, isang bagong kontrobersyang hinarap ni Neri na maglabas ng warrant of arrest laban sa kanya at sa kanyang road manager ng Cebu Regional Trial Court Branch 5. Ang kaso ay may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act of 2012 matapos ang kanyang Instagram post tungkol sa dalawang complainants na umano'y peke umano nagbebenta ng digital camera. Sa kabila nito, nagpatuloy si Neri sa kanyang karera at personal na buhay. Ipinapakita ang kanyang resilience sa harap ng mga pagsubok. Matapos ang mga kontrobersya, nakilala si Neri hindi lamang bilang aktres kundi bilang isang masipag na negosyante. Kasama ang kanyang asawang si Chito, nagtayo sila ng iba't ibang negosyo at nag-invest sa mga ari-arian. Naging aktibo rin si Neri sa pagbabahagi ng kanyang mga kwento tungkol sa kanyang financial journey at kung paano siya nagsimula. Inilaan niya ang ilang negosyo at investments para sa kinabukasan ng kanilang mga anak na sina Miggy, Cash at Pia. Sa kabila ng pagiging abala sa negosyo, nananatili si Neri bilang hands-on mom at wife. Ang kanilang pamilya ay nanatiling inspirasyon para sa maraming Pilipino na naghangad ng tahimik at masaganang buhay. Gayunpaman, isang bagong kontrobersya ang muling gumulat kay Neri at sa publiko. Nitong November 23, 2024, iniulat ni Ogie Diaz sa kanyang Showbiz Update vlog na inaresto daw si Neri ng Pasay City Police na sa di umano'y paglabag sa Section 28 ng Republic Act 8799 na nagbabawal sa hindi rehistradong pagbili at pagbebenta ng securities. Lalong nagulat si Ogie nang sabihing wanted si Neri. Ayon sa source daw ni Ogie, maaaring may nakaalitan si Neri sa negosyo kaya't agad itong sinampahan ng kaso. Sa kabila nito, wala pang opisyal na pahayag mula kina Neri at Chito ukol sa issue. Ang pinakahuling post ni Neri sa social media ay ang pagbati sa ika-8th birthday ng kanilang panganay na anak na si Miggy, isang araw bago ang di umano'y pagkaaresto sa kanya. Sa kanyang post, inilarawan ni Neri ang kanyang anak na si Miggy bilang kanyang forever baby na may mataas na maturity level.
Ayon pa sa kanya, napakalaking biyaya nilang mag-asawa na magkaroon ng anak tulad ni Miggy na sweet at isang gentleman. Gayunpaman, inamin ni Neri na minsan ay sumasakit ang kanyang ulo kapag mabilis na nag-i-English si Miggy gamit ang malalalim na bokabularyo. Idinagdag niya naman na okay lang ito dahil yun lang naman ang dahilan ng kanyang pagod pagdating kay Miggy. Sa dulo ng kanyang post, ipinahayag ni Neri kung gaano kalaki ang pagmamahal niya para sa kanyang anak. Sa isa pang social media post, nagulat si Neri sa kaalaman ni Miggy tungkol sa sport na boxing. Ibinahagi niya ang kanilang pag-uusap tungkol sa laban nina Mike Tyson at Jake Paul. Sa umpisa daw ng kanilang usapan, tinanong siya ni Miggy kung sino ang sa tingin niya ang mananalo. Laking gulat ni Neri nang biglang magbigay si Miggy ng masusing analysis batay sa kasaysayan ng boxing ng dalawang boksingero. Bukod dito, ibinahagi rin ni Neri sa Instagram ang kanilang Family Outreach Initiative para sa mga bata. Sa mga larawan, makikita siyang namamahagi ng pagkain at iba pang mga regalo sa mga bata sa isang elementarya. Kasama niya sa activity si Chito at ang kanilang bunsong anak na si Cash. Binanggit din ni Neri na nagbigay siya ng tulong sa mga guro na tila masayang masaya na makita sila. Sa ngayon ay patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang mga susunod na hakbang nina Neri at Chito sa gitna ng bagong kontrobersya.